Speaking of Sara Duterte, okay, so December na, medyo Christmas season na, yung Christmas mood na yung marami sa ating mga kababayan, pero January tapos Feb, di ba? So Feb, yun yung buwan kung saan pwede na muli mag-file ng impeachment case. Are you going to file an impeachment case or impeachment complaint against the Vice President, or do you know of any other groups preparing to do it?
Nakakakita na nga ako ng ano eh, Christian eh. Nakakita na nga ako ng mga drafts eh. Nagda-draft din kami. Sige, para to be brutally honest and frank about it. Pero nakakita na rin ako ng ibang drafts kasi pinareview rin sa atin, no?
When you say kami, Sorry, this is your group, yung Advocates for Public Interest Law?
Ayoko pangunahan. Advocates of Public Interest Law is considering it, no? Pero meron pa mga iba't ibang grupo. As you may be aware, I'm part of Tindig Pilipinas, no?
Oo.
I'm one of the conveners of yung Tindig Pilipinas kasi how it works is it is composed of several hubs, no? Isang hub dyan yung Akbayan, isang hub dyan yung Magdalo, isang hub dyan yung TCG o yung tinatawag natin the CSO Guild. Ito yung mga sinet up nila Dinky Soliman, nila Karina David, iba-ibang CSOs basically, civil society organizations got together. We're 18 ha, in the CSO Guild. Isang hub pa lang ito ng mga organisasyon, no, that got together and made sure na we will band together to prevent yung abuses of power, kaya siya Tindig Pilipinas, no. Ako ay miyembro ng TCG at isa sa mga conveners nito at kami ay nagda-draft under Tindig Pilipinas din eh. Hindi ko rin sasabihin, no, prematurely that we're also drafting <laughs> another complaint that we will file in due course, no, against Sara Duterte, no, independent of impeachment, no. Kailangan siyang mapanagot sa kanyang mga pagnanakaw, pagdarambong, lalong-lalo na yung akusasyon na 2 billion pesos ang laman ng kanyang joint bank account with Rodrigo Duterte. Maraming mga cheque dyan na supposedly nanggaling daw sa mga known drug personalities, no? At saka kahit na pagsumasumahin nila yung kita nila na hindi naman nila pinagde-declare sa kanila SALN, bakit may 2 billion na gumalaw doon sa kanilang bank account, no? That is presumed ill-gotten according to the law. And dapat yan, hindi lang yan ma-forfeit, kailangan mapanagot ng plunder itong si Sara Duterte. So yes, we are now considering, we are in the process of drafting, and hindi ko ipipreempt yung announcement ng pagpa-file, pero malapit na malapit na yan. Meron po tayong regalo na maganda sa Pasko kay Sara Duterte. Hindi pa yung impeachment kasi sa January pa yung New Year yun na regalo. Merong Christmas gift at deserve niya itong Christmas gift na ito dahil sa kanyang pandarambong sa bayan.
Ito yung plunder in connection with the bank accounts.
Aha, nakuha mo.
Okay. Hindi, nadidinig ko na nga yan.
<laughs> Nakuha ko.
Nadidinig ko na yan. Merong ifa-file, okay?
Na ipa-file. At ay namin preempt lang kung kailan exactly yung filing.
So,
Pero I would be at liberty to say kami nagda-draft at nagre-review eh, no? To say that it is gonna be hopefully a sweet Christmas gift to Sara Duterte. She deserves it.
okay. Pero I would suppose, since you're planning to file it, you have a very strong evidence against her. Ibig sabihin, nakita nyo na talaga may pumasok na ganong halaga doon sa joint bank account sila mag-ama.
Well, this is a report of the ombudsman before, no, the deputy ombudsman, si Arthur Carandang. At saka, oo, di ba?
Tinanggal.
So, report ito eh, official report ito. At yung tandaan natin, ha, si Arthur Carandang, ang Office of the Ombudsman sits in the Anti-Money Laundering Council. Kaya nga natin nabuksan at nalaman na may mga gumalaw na dolyares doon sa bank account ni Corona nung impeachment complaint niya dahil nag-testify si Conchita Carpio Morales. At kahit na nakalagay sa batas na absolute secrecy at naghumindi ang Senado na ipasubpoena yung US dollar account, the report of the AMLC alone is already proof enough, no, na may pera doon kahit na hindi mo malaman kung magkano mismo. Eh, ang difference dito, itong bank account sa subject, ni hindi dollar account eh. So under the law, oh, peso, hindi siya absolute secrecy.
Peso.
May bank secrecy lang, pero it is not absolute and it's going to be subject to subpoena powers of the court, no? So meron tayo niyan, ang daling ipasubpoena yung eventually yung bank manager, tsaka yung mga records itong bank accounts na ito. Pero ang meron kami at certain kami at nakita na namin ay yung report ni Arthur Carandang, Deputy Ombudsman, stating na may gumalaw na worth around 2 billion pesos transaction doon sa joint bank account ni Sara Duterte at ni Rodrigo Duterte.
And malaki yung role dito ng bagong ombudsman.
Napakalaki, no? Kasi plunder eh. Plunder at doon sa kanya ipa-file, no?
Yeah.
Doon sa kanya ipa-file. Eh, alam mo, pinapanood ko naman yung mga interview mo kay Ombudsman Boying Remulla eh. I would be the first one to say na I had a lot of misgivings and disagreements before with Boying Remulla, but even in other cases that we've handled, no? Pero nung simula nung nakaramdam ng mortality itong si Boying Remulla, nagulat ako eh. Sa totoo lang ha, yun yung tingin kong defining.
Yung character development, eh, no? Laki, no?
Grabe, ang laki ng character development. At alam mo, nung sinasabi niyang, hindi ako magpapapigil dito, hiningi ko tong trabaho na to, this is my sworn oath. This is my sworn mandate eh.
Yeah.
Alam mo yung para bang I think, and I hope that I am correct, he wants to look the Lord, the Almighty in the eye when the time comes. Mortality hits eh, nakita mo eh. Iba eh, mortalidad, di ba? At naramdaman mo na
Parang binigyan ka ng chance eh, no? Parang second life mo na. You have to do what is right. Parang ganun yung sense ko sa kanya eh.
Grabe. Kasi grabe yung ano, grabe yung namayat yan. Sabi ko nga nung unang nakita, parang unang nakita, di ba nag-absent niya mga 3-4 months from public view. Tapos nung unang lumabas, sabi ko, ha, parang kalansay na.
Sobrang payat, grabe. Oo. Oo.
Oo, parang ngayon, ang ganda, ang ganda tingnan. Siguro pag may ginagawa ka talagang tama, gumaganda ka eh. Kahit si Leila de Lima, laki ng difference eh.
Totoo yan. Totoo yan.
Blooming eh.
Iba yung aura mo, no?
Blooming.
Pero pagka puro kademonyo ang ginagawa mo, papangit ka ng papangit. Totoo yan.
Nagmumukha ka yatang pug na aso eh. Na may wig eh. Parang gano'n yata yung nangyayari eh.
Basta pangit, papangit ka.
Pagka medyo masama yata yung ugali eh. Pero cute naman yung pug, no?
Oh, yun, yun.
Pero pag tao yung mukhang pug, eh parang iba naman din.
Na-offend naman ako para sa pug kasi nakukitan ako sa pugs eh.
Kaya nga eh. Pero pag tao eh, pagka aso cute eh. Pero pag tao parang there's something wrong pag mukha ka talagang, mukha kang pug eh. Pero yung kay Boying, I think malaki talaga yung role ng ombudsman dito sa mga kaso na ipa-file natin.
Yeah.
And tandaan natin, sino bang takot na takot na pumigil sa appointment nitong si Boying Remulla? Kung ano-ano mga kaso at pek.
Ah, wala ako. Wala ako. Is there a letter D?
Is there letter D? Is there another D?
Is there U? Another D?
<laughs> Di ba? Hirap na hirap silang pigilin eh. Grupo na ito eh, di ba? Pero iba eh. Alam mo, sabi ko nga, ang biro ko rin sa mga kaibigan ko dati nung sinasabi nila, "Huy, grabe ah, grabe ngayon ah. Baka naman there will come a time that the democratic forces will be back in power." May mga gano'n na silang tinitingin kasi biro eh. Ako naman, di ba? Ang sinasabi ko sa kanila, well, we will cross the bridge when we get there. Ang payo ko lang sa inyo, mga kaibigan ko dyan sa kabilang dako, is huwag kayong abusado. Kasi there will come a time na tutugisin kayo kung abusado kayo.
Yeah.
Kaya magpakabait habang nasa posisyon, no?
Tama.
Lalo eh, iba paglaro at tadhana eh, no? Eh, si Boying nilagay eh. And I think right now, Boying will do his job, no? The Honorable Ombudsman will do his job.
Yeah.
And he knows that people are watching, we are counting on him. And it's not just us, no? Sa akin, dahil sa mortality na yan, alam niya, ginusto niya ito at gagawin niya ang kanyang trabaho.